Guys, magandang umaga po at ito po yung ating ititinda ngayong araw ng linggo. Isang baboy po at tayo nandito po sa Talipapa, no? Wala po tayo sa palengke. Ayan, dahan-dahanin lang po natin pagkalas at ang gamit nating pagkalas ngayon ay boning knife na galing kay Sir Pop Series. Ay, hindi nga pala tayo gagamit ng itak guys, ano? Kutsilyo lang po ang ating gagamitin sa pagkalas. Ayan, sana makatulong po sa mga gusto pong matutong magkalas ng baboy, sa mga baguhan. At sana makakuha kayo ng konting diskarte, ano, sa pagkakalas ng baboy. Ayan, naputol ko na po yung ulo at paghatiin lang po natin sa dalawa. Ayan po. At shoutout nga pala sa ating mga subscriber dyan. Ayan, sa mga bago pa lang po na sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ayan po. Ayan, tayo magsisimula na po at una nating tatanggalin ay yung tampalin. Hiwaan nyo lang po para madali lang po siyang hilain, ano, hindi matigas hilain. Ayan, sunod naman natin yung lomo. Ayan, sundan nyo lang po yung pork chop, ano, dikit nyo lang yung kutsilyo para hindi masira po yung lomo natin. Ayan, ganyan lang po magtanggal ng lomo guys. At tapos na tayo sa lomo, at tanggalin lang natin yung taba sa ibabaw. Diretso po yan sa tojo. Sundan nyo lang po yung kabilugan ng pigi, ano, huwag nyo pong patamaan yung pigi para hindi po masira. Ayan, putulin nyo po yung laman tsaka balat sa ilalim para madali po siyang baliin. Para hindi po mahirapan, ano. Pagka magbaguhan ka ay pwede nyo pong baliin na lang para hindi po mahirapan. Ayan, ano. Ayan, tapos na po tayo sa pigi. At dito naman tayo sa shoulder. Ayan, 4 ribs po yan. Sa baba ng 4 ribs ay doon nyo po hiwain. Ayan, nadukutin nyo po sa ilalim para maputol po yung, putulin nyo po lahat ng laman saka balat, ano.
Ayan, dukutin niyo po sa baba ng Ayan.
Diretso sa joint.
At dukutin niyo po sa ilalim, putulin niyo po lahat ng laman sa balat.
Ayan. Ayan, tapos na po tayo sa primal at dito naman tayo sa deboning, ano.
Diretso po yan sa joint. Ayan, tapos na po tayo sa primal kalahati.
Una po natin tatanggalan ng buto yung pigi.
Dito naman tayo sa pagtibon. Unahin po natin yung pigi.
Ayan, tanggalin natin yung balakang. Ayan, sa pagtanggal naman ng balakang ay kailangan po malaman kasi pangtinda yung ating baboy.
Tanggalin natin yung balakang kaya balakang.
Kailangan may laman siya, no? Yung sakto lang yung laman na ma-presyohan natin na maganda. Ayan. At dito naman tayo sa patang likuran. Ayan, tapos na po natin tatanggal yung patang likuran. Sa bias naman tayo guys. Hindi ko po nilalagyan ng laman yan kasi ginagawa kong pangdagdag sa ano yan, kantin. Kasi may kantin kasi guys. Ayan po yung ginagawa nilang pangpalasa sa kanilang sabaw. Ayan. Ayan, tapos na po tayo sa pigi. Dito naman po tayo sa kasim, ano, sa shoulder. Yun, una natin tanggalin dyan yung spare ribs. Ganun din, lamanan din natin. Yung sakto lang yung laman, ano, na maganda siya tignan, na maakit yung mga customer. Ayan. Ganyan lang po magtanggal ng spare ribs guys. Tanggal lang natin taba sa ibabaw para malinis yung ating kasim, malinis yung ating laman para pag display ay maganda. Ayan, no? Ganyan lang po, kailangan natin linisin yung ating kasim. Ayan, tanggalin naman natin yung patang unahan. Ayan.
Ganyan lang po magtanggal guys. Yan po kasi ang medyo madaling paraan sa pagtanggal, ano, na kutsilyo lang ang gamit. Medyo mahirap nga lang kasi medyo madulas yung lamisa kasi may sapin. Yan. Umiikot kasi yung kasim natin kaya medyo ano. Yan, natanggal na po natin yung patang unahan. Dito naman tayo sa shoulder blade, ano. Ayan po yung isa sa mahirap na tanggalin, lalo-lalo na sa mga baguhan. Dito po tayo mahirapan sa pagtanggal, ano. Pero pag maalam mo na ang proseso dyan sa kung paano tanggalin ay madali na lang, ano.
Kailangan lang dyan guys ay kayasin mo ng maigi at putulin po yung mga little-little ano, para
Para paghila ng paypay ay madali na, hindi siya matigas. Matigas kasi siya guys pagka may dumidikit, ano. Yan, kailangan putulin natin yung mga dumidikit para paghila natin ay malinis. Kailangan kasi yan dyan guys ay 0-0, no? Walang laman, ganyan, no. Yan, tapos na po tayo sa kalahati. Ganon din ang gagawin natin sa kalahati guys. Ayan, sana makatulong po itong aking ginagawang video ngayon. Ayan, panoorin nyo lang po. Ganon din ang ating gagawin sa ating pagkalas sa unang kalahati, ano. Ayan guys, God bless you all po. Panoorin nyo lang guys, sundan nyo lang yung aking ginagawa. Lasing. Nakatayo.